Master.
Yan, Master.
Yan, sa injector yan. Itong wire na to sa injector yan.
Yan. <clears throat> Ito yung ginagawa namin ni Master.
Hmm.
Ah, uh, Honda Click one fifty i keyless. Ayan. Pinagpa-practice namin ni Master kung masusolve namin yung problema nito. Kasi parang pinagpa-practice ni Master, pero yung practice niya, dire-diretso trabaho na eh. Ang galing to si Master eh. Pinakpak namin yung kanyang bearings.
Hmm. Ito, tatlo, Master.
Nakita namin yung wire.
Apat. Sa dalawa, apat. Tatlo, apat.
Ayun.
So ito, babalutan. Ito lang puputulin natin. Malapit na to, oh.
Uh, ihinang na lang.
Ah, uh,
May shrinkable tayo dyan, di ba?
meron.
Yan. Dumikit siya dito sa body. Yan. Kumaskas siya dyan. Yan, pag nilalagyan namin ng fuse, eh, pumuputok lang yung fuse. Ayaw umandar. Pero nagka-crank siya. Umiikot yung makina. Kaya yun. Tulak-tulak ni Kuya papunta dito kanina galing doon sa kanilang bahay. Kaya ayan. Natin dito si Master eh. Pinagpa-practicean niya to eh. Pero yung practice niya talagang makikita mo yung ano,
Yung quality.
yung quality ng trabaho sa practice niya eh. Binabakbak nga nito yung matitinding mga ano eh, sasakyan eh.
Yan.
Ito pa kaya, one piston lang. Ano lang yan.
Simpleng bagay.
Simpleng bagay. Nasaan na yung ating ano, lighter? Hindi tayo maninigarilyo kaya naghahanap ng lighter, kundi pang-iinit ito.
Nandun yata, Master. Nandiyan?
Akala nyo naninigarilyo kami, hindi ha.
Hindi ah. Bawal sa amin yun.
Ayun. Ilangan na kaming walang kasamang sigarilyo.
Okay na to, balutan na lang to, Master.
Okay na.
Wala namang nag...
<clears throat> Tape.
Uh, okay.
Ito.
Wala na. Okay na to.
Yan.
Shout out sa mga customer namin dyan na laging walang sawang bumabalik sa amin.
Dito na kayo. Saan pa kayo?
Maraming salamat sa inyo.
Hindi bumabalik dahil backjob ang trabaho. Bumabalik sila dahil gusto nila yung trabaho namin.
Bumabalik dahil gusto nila yung trabaho.
Hindi bumabalik dahil backjob yung trabaho. <laughs> Iba yon. <laughs>
Yung walang sawang nagpapagawa sa amin.
Iyan, oh. Ano, isa pa.
Mm, isa pa Master.
Tape ulit. Tayo ng tape. Armac. Ito yung magandang tape. Makapal. Yun, oh, binalutan na ng ano. Electrical tube. Ano ba tawag yan? Electric insulator.
Insulator. Oh.
Yun, yun.
Insulator tube.
Insulator tube. Kala ko electrical tube eh. <laughs> Insulator tube pala. Yan, oh. Yan. Hindi, kumaskas man yung ano, plastic, matigas.
Hmm.
Galing-galing talaga. Pagklase talagang karunungan mo, Master.
Yun.
Yan.
Siyempre, para lalong tumibay, lagyan nyo ng tape.
Lagyan ng tape. Yan talaga ang magpapatibay dyan eh.
Tibay dyan. Saka hindi, para hindi pasukan ng tubig.
Click one fifty. Mamaya one click na to. Ay pwede na itong i-maintenance, preventive maintenance. Linis panggilid, change oil, clean C V T, clean throttle body, replace spark plug, uh, change coolant, uh, uh, radiator coolant ng fuel filter. Yan.
Ayan. Oh. Tapos, yung ganyan, hindi nyo malalagyan yan. Gagawa tayo ng maliit na electrical tape. Para pumasok na.
Sa mga marurunong, alam na nila to.
Yung hindi marunong, pumunta kay Master, kay Master para turuan ni Master kung paano maglagay.
Yung hindi, oh, mga basic na lang sa mga marurunong to. Gaganon mo lang yan, oh.
Sa hindi nga marunong, pupunta dito para tuturuan mo.
Ayan. Hanggang lumaki siya para makakabit ka ng ano. Sa mga nag-aaral pa lang dyan, yan, pwede kayo manood sa amin. Pero yung mga magagaling na, wala na.
Magaling pa kayo sa amin.
Oh.
Meron na kayong turuan. <laughs>
Mahirap na. Tatawanan nyo na lang kami.
Hindi na kayo magpapaturo kasi mas marunong yata kayo sa amin eh. <laughs> Kaya lang si Master, ito ibang karunungan ito.
Ano? Kailangan paliitin mo yung ano mo.
Tape.
Tape. Para maipasok mo siya ng maayos.
Yan. Kuha kayo ng teknik ha. Teknik talaga to si Master kung paano magbalot ng ano eh.
Kasi hindi, hindi mo siya ma-insulate ng maayos pag hindi ka gumawa ng paraan na makapasok yung electrical tape. Kami hindi kami magaling. Yung mga na-experience lang namin na maganda, tinuturo namin sa inyo. Para pag, uh, oh, pag uh, maging may ginawa kayo, at least safe yung ano, yung ginagawa niyo.
Baka makapulot kayo ng aral sa amin.
So, ayan na. Pwede na namin testing to ngayon dyan sa ano.
Testingin natin, Master.
Oo. Lalagyan namin ng fuse kung babasted pa ba siya.
Subukan nata.
Ala!
Okay. Testing! Mga Master!
Malinis na malinis yan. Quality na pagkaano yan.
Pagka
Ito, ito yung ano, yung fault code niya. Yung sinabi namin na injector. Yung injector dumikit dun sa ano.
yung wire niya.
Oh, wire. Kaya papuputokin niya lagi yung fuse.
Kaya tapos sa uh,
Tapos konektado siya sa fuel pump yung isa.
uh,
Yung isa naman sa fuel pump. So ngayon i-erase namin to para mawala yung ano,
D T C.
D T C. Yeah. Pag na-erase yan, wala na. Wala nang D T C yan. Okay. Nawala na. Nawala na.
Okay. Start.
Clear na. Start! So ngayon, i-start namin ha.
Try.
Master, kung ano yung ano, center stand.
Center stand. Sige nga. Baka huwag mo sisila ito lang ng ano ha.
So ayan ha. Oh.
Uy, yun oh.
Yun oh.
Umandar na oh.
Under na. So ayan.
Yehey! Tagumpay!
Wala nang check engine. Wala na yung engine niya.
Wala check engine.
Check engine niya.
Ah, namatay na. Wala na yung ano, check engine niya.
Namatay na. So yun lang mga master.
Yun. Wala problema niya.
Okay na.
So mga master, ito yung mga smart key na to. Mahirap pag ito nagkaroon ng problema.
Yan ang nagloko.
Kung ngayon nagloko. Patayin na namin.
Okay, patay. Okay. O, babalik na lang natin yan.
Hmm, balik na lang.